At impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Opiniyong mahalaga sa bayan. Isyong dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas sais hanggang alas siyete ng umaga. Walang atrasan.
Ng pabuya ang isang barangay sa Mandaluyong City sa sino mang makakahuli ng lamok sa kanilang may piso sa mosquito. Tutumbasan ng Barangay Addition Hills ng piso ang kada lamok at kitikite na mahuhuli. Nagpagawa na rin ng malaking aquarium ang barangay kung saan daw papatayin ang mga lamok sa pamamagitan ng U V ray. Ang pamimigay ng pabuya ay magsisimula sa twenty-one ng Pebrero.
Ab Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Limitasyon sa freedom of expression, ipinaalala ng kongresista sa mga social media practitioners. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte. Jess?
Ah, ipinapaalala ng isang kongresista na ang freedom of expression ay may limitasyon din dapat. Sa pulong balitaan, sinabi ni One Rider Party List Congressman Rodge Gutierrez na nararapat lamang na lagyan ng regulasyon ang social media upang mahinto ang disinformation o pagpapakalat ng maling impormasyon. Sinabi pa ni Gutierrez, isang araw bago muling buksan ang TRICOM ng TRICOM Committee ang pagdinig hinggil sa fake news at disinformation na kung saan ay pinatawag muli ang mga social media influencers. Ayon kay Gutierrez, kung ang mga nasa mainstream media ay nasasakop ng libel law, dapat ipairal din ito sa mga nasa social media. Dagdag pa niya, ang mainstream media ay ginagabayan at sumusunod sa mga regulatory body na sumasakop sa kanila, bagay na dapat meron din sa social media practitioners. Sa pagbubukas muli ng Tri-Committee hearing, muling pinatawag ang mahigit sa apat na pung social media practitioners sa bisa ng show cause order. Sa huling pagdinig ay hindi sumipot ang ilan sa mga ito, bagkus ay nagtungo sa Supreme Court upang questionin ang naturang pagdinig ng Kongreso. Hindi kinatuwa ni Gutierrez ang pagtakbo nila sa Supreme Court, gayong imbitasyon pa lamang ang pinadala ng tatlong komite na nagsasagawa ng pagdinig. Malinaw aniya na ang mga social media practitioners na ito ay ayaw ng regulasyon. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess. Samantala, COMELEC tiniyak ang agad na pag-aksyon sa umano'y insidente ng vote buying sa Baguio. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, tiniyak ng COMELEC o Commission on Elections na agad nilang aaksyonan ang napaulat na insidente umano ng vote buying sa syudad ng Baguio. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, umabot na sa kanilang ulat na gumamit ng membership cards ang isang party list sa Baguio na may kalakip umanong isang daang piso. Paglilinaw ni Garcia, walang masama sa pamimigay ng membership cards pero ibang usapan anya kapag may kasama itong bayad. Dagdag pa nito, maliban sa Baguio, mayroon na rin silang tinitingnan na insidente ng pamimili ng boto sa lungsod Quezon. Babala ng COMELEC sa mga kandidato, hindi sila magdadalawang isip na idiskwalipika ang mga ito sakaling mapatunayang lumalabag ito sa mga pamantayan ng halalan. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea. Samantala, pagpapakawala ng mga palaka kontra dengue, hindi muna itutuloy ng Barangay Matandang Balara, Quezon City. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just!
Ima, tama ka dyan eh. Ipinagpaliban na muna ng Barangay Matandang Balara ng Quezon City ang plano nito na magpapakawala ng mga palaka sa kanilang komunidad bilang isa sa solusyon kontra dengue outbreak. Ito ang inihayag ng kapitan ng barangay na si Alan Franza matapos ang isinagawang emergency meeting nitong umaga kasama ang mga tauhan ng barangay hinggil sa pagsugpo sa tumataas na kaso ng dengue sa Quezon City. Ayon kay Franza, matapos ipatawag ang isang daan ng apat na dalawang kapitan ng barangay ng lungsod nitong Sabado, agad na silang tumugon sa panawagan ni Mayor Joy Belmonte upang pagtiisahin ng komunidad na masolusyonan ang problema sa, be- sa dengue. Ang pagpapakawala naman ng palaka ang isa sa mga naging paraan ni Franza noong pang taong twenty eighteen upang masugpo ang mataas na kaso ng dengue sa kanilang lugar hanggang taong twenty twenty-three. Subalit, ayon kay Franza, kalimutan na muna niya ang solusyon na ito matapos anya itong pagbawalan ng Department of Health at Department of Environment and Natural Resources. Sa direktiba naman ng D E N R, ayon kay Franza, baka maka-apekto sa ecological balance at hindi rin ang natural ha- national habitat ang pagpapadalhan ng mga ito, kaya baka maka-apekto ito sa kalusugan ng mga tao. Sa ngayon, team, five days na muna o ang push and destroy, segregate, seal, scan at sustain ang isusulong ng barangay alinsunod sa kampanya ng D O H upang labanan ang dengue. Ako, si Jess Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Maabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.